Good morning. Kain tayo ng, magkape tayo guys, kape tayo. Magkape tayo ng, tapos may pandesal. Oh, ang init-init pa guys. Kabibili ko lang yung pandesal. Sarap! Sarap guys, sarap. Ay, sorry. Kabibili ko lang yung pandesal. Ang sarap. Sarap guys. Sarap. Lagyan ko ng mayonnaise. <laughs> Sarap ang pandesal. With coffee. Happy Friday sa ating lahat guys. Happy Friday. Sarap. Sarap. Mainit pa yung pandesal. Kabibili ko lang. Sarap. Aroma. Sarap guys, diba? Sarap magkape. <clears throat> With cheese. Ah, mayonnaise. With mayonnaise. Oh, sarap. Mayonnaise. Sarap. Sarap. Tapos with kape, no? Sarap ng umaga pag ganito. Sarap ng gising ng umaga. Pangalawang kape ko na to. <laughs> Pangalawang kape ko na to, guys. Kasi kaninang paggising ko, mga 4 o'clock na madaling araw yan. Kape na ako. Ito, pangalawa na to. <laughs> Sarap. Mainit yung pandesal, masarap. Oh. Tapos lagyan mo ng mayonnaise. Nako, sarap. Sarap mo, pandesal? Nagimas. Nagimas ti pandesal with mayonnaise, with kape, di ba? Nagimas. With kape pa, di ba? Ay, ang sarap. Pandesal nila, ano, malunggay flavor.
Sarap. Sarap. Oh, sobra. <laughs> Sarap. Thank you so much, guys. Kami kape. Yan, thank you, thank you so much, guys. Bye-bye. And happy Friday sa ating lahat. Mag-ingat sa lahat. And sana lagi tayong masaya. Yeah.